Kuya Mikmik, ang recommended oil para sa makina ko ay five W thirty. Kaya lang ang nabili ko po ay ten W thirty. Okay lang po ba ito? So, i-analyze po natin. Alam nyo guys, dito po sa Pilipinas, hindi masyadong big deal yung nakalagay na W. Kung yan man ay zero or five or ten W, okay lang po yan pagka dito sa Pilipinas. Kasi ang ibig sabihin po ng W ay winter. So yan po ay pinagbabasihan ng mga car owners doon sa bansa na may winter. Mahalaga po sa kanila yan kasi depende po kung gaano kalamig yung winter nila ay mayroon po yang katapat na W. Alam po yan ng mga kababayan natin na nasa abroad. Kasi guys, pagka winter, syempre napakalamig po niyan. Paggising nila sa umaga, yung langis ay mas malapot. Kaya pagka nagkamali ka ng pili doon sa W ng langis na gagamitin mo, ay mahihirapang umistart yung makina. Dito po sa atin sa Pilipinas, ang mas mahalaga talaga ay yung numero doon sa may right side. Kuminsan makikita nyo dyan, twenty, thirty, forty, or fifty. Yan po kasi yung oil viscosity under engine normal operating temperature, which is around one hundred ninety-five to two hundred twenty degrees. Tinetesting at ginegradean po talaga yan ng mga oil companies. Gumagamit po sila ng tinatawag na viscometer. Iinit po muna nila yung langis ng hanggang one ninety-five to two hundred twenty degrees. Tapos ipapasok po nila yan doon sa viscometer at kung gaano po kabilis magpo-flow yung langis ay doon po nakadepende kung ano yung magiging grade na ilalagay nila doon sa label. Kapag mas mabilis yung flow, ibig sabihin mas malabnaw. Kapag mas mabagal naman po yung flow, ibig sabihin mas malapot. Kaya huwag po kayong maniniwala doon sa mga mekaniko na nagsasabi na dito sa Pilipinas kailangan ang nilalagay na langis ay mas malapot kaysa doon sa nakalagay sa manual. Kasi daw dito sa Pilipinas ay mas mainit. Tandaan nyo guys, nung testingin po ng mga oil companies yan langis na yan, yan po ay ininit muna nila. At kung tutuusin nga po ay hindi pa masyadong mainit dito sa Pilipinas kasi sa Saudi nga mas mainit doon. Pero yung mga car owners po doon ay sumusunod kung ano yung nakalagay doon sa owner's manual nila. So balikan ko lang po ulit yung nagtanong. five W thirty daw yung recommended, ang nabili niya ten W thirty. Okay lang po yon kasi yung W ibig sabihin nun winter. Dahil walang winter dito sa Pilipinas, okay lang po yun na kung anong W man yung nabili nyo. Ang mahalaga po ay yung numero doon sa may right side. Parehas siyang thirty, so parehas po ang viscosity niyan under engine normal operating temperature.